Nagpahukay tayo rito ng lupa at gusto nating malaman gaano ba kalayo ng abot ng root hair ng palay. Bakit pagka natutubigan nabubuhay pa rin? Ayan o, tindi. Halos mga nasa kulang-kulang sampung pulgada pa ilalim eh may ugat pa rin po na root hair yung halaman. Kaya po siya ay nabubuhay. Ito po ay dahil sa channeling na ginawa ng microbes doon sa lupa. Yung channeling po niya, nagkakaroon po ng mga channel-channel na mga lagusan ng ugat. Kaya po nakakapaghanap buhay at merong moisture doon sa ilalim ng lupa. Kaya nabubuhay pa rin yung palay kahit matinding tag-init. Hello mga ka-great! Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Our lesson for today is tungkol po dito sa mga lupa na kahit pangit, kahit mabato, ay kayang pagandahin po ng uh, sistema na ginagawa natin. Marami kasing nagtatanong, ano po ba yung function ng mga beneficial microbes sa lupa? So para sa akin kasi, once na binuhay mo yung beneficial microbes, yan po ay nagkakaroon ng mga aktibidades o activities dyan sa lupa. Microbial activities. Ano ba yung microbial activities? Ang microbial activities, nabubuhay sila dyan, meron silang mga tinatawag na mga channeling o nagkakaroon sila ng mga um, parang tunnel, tunneling, no? Yung mga tunneling na yan, ay nagkakaroon ng mga waste material po yung mga microbes dyan na nagiging pagkain naman ng halaman. At the same time, daanan po ng mga maliliit na maliliit, super liliit na mga ugat, which is yung tinatawag natin na mga um, root hair. So, once na merong ganon pala, ay instead na pa-spread lang yung ugat, ay kaya niya palang tagusin yung halos na sa isang talampakang lalim ng putik. Kahit po hindi maganda yung lupa, kahit po mabato yung lupa, ay kaya niya palang tagusin once na merong tinatawag na microbial activities. Ito pong mga microbes kasi, lahat ng mga dinadaanan nila ng mga tinatawag na mga biodegradable material, yan po ay nilulusaw nila yan, kinakain nila yan, dinidecompose nila yan. Once na na-decompose yun, magkakaroon ng mga tunneling. Itong mga tunnelings na ito, ito po ay magiging daanan naman ng mga root hair. At nagkakaroon din po yan ng tinatawag na aeration. So yung hangin ay nabubuhay yung mga ugat doon sa ilalim, nagiging healthy sila to the point na tumatagal ang buhay ng halaman. Yan din po yung nangyayari sa ating mga talong, di ba? Kahit anong tindi ng init, eh nandun pa rin yung talong. Kahit nagkanda putol-putol na, nag-reader na, buhay pa din. Kasi malalim yung uh, foundation ng mga ugat. At yung mga ugat na yon ay nakakakuha ng moisture sa ilalim ng lupa. At yung Mga ugat na yon ay nagkakaroon ng mga aeration o meron silang oxygen doon sa ilalim dahil nga po doon sa uh, trabaho na ginagawa, yung mga activities ng mga beneficial microbes sa ilalim ay hindi po nadi-disrupt yung kanilang activities. So ito po, ginagawa ko yung mga bagay na yung mga pagtuklas na to para na mas mapaliwanag sa mga farmer yung kahalagahan ng natural farming. Buhayin mo ang microbes at yung microbes bubuhayin din niya yung halaman mo, bubuhayin niya yung lupa mo, nang sa ganon ay unang-una makakatipid ka sa gastos, sa gastos. Mas matibay sa init at mas matibay sa mga insekto, mas matibay sa mga peste yung halaman kasi nga po natural na nabubuhay lang siya dyan. Yan po yung malaking pagkakaiba as compare mo naman sa umasa ka sa highly synthetic. Mawawala itong mga beneficial microbes na to, itong mga tunneling o itong mga butas-butas na ito na supposedly sisiksikan ng mga root hair ay mawawala po yan at aasa lang po siya doon sa inilalagay mong abono. So ito po ay magandang paliwanag to before tayong mag-start dito sa tinatawag na ratoning o yung pagraraton natin from El Nino. Yung sobrang tag-init, sobrang patay, nakita mo yung dayami patay. Pero dahil nga dito sa natuklasan natin na yung mga ugat pala ng halaman doon sa ilalim ay buhay pa, so meron tinatawag na lifeline. Kapag ka nagkaroon lang ng tubig, ay magkakaroon ulit ng suloy itong mga dayami na to. So yung principle na nangyayari sa mga uh, damo ay pwede rin nating i-apply doon sa mga halaman kapag ka maiingatan, maaalagaan natin yung lupa natin at hindi natin bibigyan ng mga harsh ingredient, hindi natin papatayin yung mga beneficial microbes. Yan po ang gusto kong i-emphasize dito. Kaya kahit na uh, hindi masyadong aani ito, ang importante maipakita ko sa mga farmer na from dead rice straw ay merong susuloy na mga suhi dito ng palay kapag ka ito ay ating pinatubigan dahil po buhay yung lupa natin at yung mga ugat na umaabot halos ng isang talampakan ng lalim ay mare-revive at magbibigay ulit ng panibagong halaman yan. Yun po yung gusto kong i-emphasize. Magka, magkalayong magkalayo po talaga ang pagkakaiba ng highly synthetic at saka yung fully organic fertilization method. So yun po yung ating video sa inyo for today tungkol po rito sa ating gagawing panibagong uh, demo trial ng ratoning ng palay. <clears throat> Hindi po ngayon tag-ulan ha, iba po yung pagraraton ng tag-ulan kasi pag tag-ulan dire-diretsong buhay yung dayami. Ito po sa atin, namatay mo muna, napatay mo muna yung dayami, talagang nagkulay brown muna yung dayami, papatubigan natin at may mga prosesong gagawin. Then that's it. Papakita natin sa inyo kung ano ba talaga ang, paano nagwo-work, ah, nagwo-work yung tinatawag na principle of nature. Ito po ay very uh, amazing facts tungkol po sa pag-aalaga ng lupa natin. Thank you very much mga ka-agri. Laging tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTV. Farmers ang Bida.